Magandang araw mga bata. Narito na ang ating aralin sa Makabansa Quarter two, Week five, Day three na tayo. Layunin, natutukoy ang papel at tungkulin ng iba pang kasapi ng pamilya kagaya ni lolo, lola at iba pa. Ngayon, magkakaroon tayo ng laro, Simon Says. So ngayon, may mga sasabihin akong mga salitang kilos, gagawin ninyo, no? Gagawin niyo dyan. O, kapag sinabi kong Simon Says, o yan, ire-ready nyo na yung sarili nyo para gawin yung sasabihin ko. O, kung wala ang Simon Says sa pangungusap, hindi nyo dapat sundin. Okay? Simon Says, maghugas ng pinggan. Simon Says, maligo araw-araw. O, isa kilos nyo nga. Simon Says, matulog ng walong oras kada araw. Simon Says, yakapin ang magulang para mapakita ang pagmamahal. Simon Says, mag-aral ng mabuti. Simon Says, magmano bilang pagrespeto sa magulang. So sa araw na ito, tutukuyin natin ang mga tungkulin ng iba pang kasapi ng pamilya. Tingnan ang family chart. Okay, so nandito si tatay, nanay, at ang mga anak. So sino pa kaya ang ibang kasapi ng pamilya na wala dito? O, wala dito si nan, si lolo, si lola, si tito, at si tita, at ang mga pinsan. So maaari nating isama sina lolo at lola, ang mga magulang ng ating nanay at tatay. Maaari nating isama sina tito at tita, sila yung kapatid ng nanay o ng iyong tatay. Maaari din nating isama ang iyong mga pinsan, sila yung anak ng iyong tito at tita. So kabilang sila sa family chart, lalo na kung kasama niyo sila sa inyong tahanan. O ngayon, tingnan niyo yung nasa larawan. Ano kayang ginagawa nito? O parang magta-travel sila, 'di ba? Ayan. So parang sila ay aalis. So ano ang mararamdaman mo kung ikaw yung bata? Halimbawa, aalis yung mga magulang mo dito sa larawan, tapos maiiwan ka. O syempre malulungkot ka, no? O sa panahon na wala ang iyong nanay o tatay, o yan. Sino sa pamilya ang maaaring gumabay kaya sa inyo kung aalis yung nanay at tatay nyo? O pwedeng si lolo, lola, o kaya si tito at tita. O bukod sa mga magulang, mayroon pang ibang kasapi ng pamilya na maaaring gumabay sa inyo. So eto nga sina lolo, lola, tiyo, tiya, at iba pa.
Bakit kaya mahalaga na bahagi ng ating pamilya sina lolo, lola, tiyo, tiya at mga pinsan? Kasi sa pamilya may nagkakaroon minsan ng problema. Pag may mga emergency, lalo na kapag may sakit, nadala sa ospital, kailangan may magbabantay. O yan. So, uh, mahalaga na salitan sa pagbabantay, no? Halimbawa naman, kailangan ng uh, nagkaroon ng malaking ano, babayaran sa ospital. So maganda na merong uh, lalapitan para mag-ambagan kayo kung sakaling kinulang kayo sa budget, di ba? May magtutulungan para malampasan yung ganong problema. So, yun yung kahalagahan na nandyan si lolo, lola, tiyo at tiya. Sila yung mga extended family natin. So, ilang mahalagang paksa na tatalakay. So, ang iba pang kasapi ng pamilya ay maaaring gumabay sa mga batang kasapi ng pamilya sa oras na wala sila. Lalo na kung ang mga magulang nyo ay pareho nagtatrabaho. Kagaya niya, pag wala kayong pasok sa school kasi may suspension, tas may kailangan kayong sagutan. Wala yung magulang nyo para gumabay sa inyo. Kung meron kayong tito at tita na kasama sa bahay o lolo at lola na hindi umaalis, yan. So, sila yung pwedeng tumulong sa inyo sa inyong pag-aaral kapag ang inyong pag-aaral ay sa tahanan. O ngayon, nais kong iguhit ninyo sa inyong kwaderno ang isa hanggang tatlong kasapi ng pamilya. Bukod kay nanay at tatay, pwede ninyong i-drawing si lolo, lola, tito, o kaya tita, o kaya ang inyong mga pinsan. O, i-post nyo to habang ginagawa nyo. Tapos saka nyo lang i-continue kapag tapos na kayo. So ngayon, humanap kayo ng kapareha sa inyong tahanan at ipakita nyo yung gawa ninyong drawing. O ibahagi ninyo ano yung tulong na naibibigay sa inyo ni lolo at ni lola o kaya ni tito at ni tita kapag wala ang inyong mga magulang. So sino-sino yung iba pang ang kasapi ng ating pamilya? O yan, sina lolo, lola, tito, tita. O, anong naramdaman ninyo ngayong natalakay natin ang iba pang kasapi ng pamilya? So dapat naramdaman nyo na mahalaga pala sila, no? Hindi sila dapat binabalewala. Kabahagi sila ng pamilya at meron din silang malaking papel na ginagampanan sa pamilya. Meron din silang tungkulin sa pamilya. O, sa inyong palagay, mahalaga ba ang tungkulin ng iba pang kasapi ng pamilya? Bakit oo o bakit hindi? Opo, mahalaga. Kasi yan, may mga times na, na talagang nagkakaroon ng problema ang pamilya at kailangan natin sila. Okay? So, hindi nawawala ang problema sa isang pamilya. At mabilis natin itong malalampasan kung nandyan ang ating pamilya. Yan. So, sana'y naunawaan niyo ang ating aralin. Abangan ang susunod nating lesson. Hanggang sa muli, paalam!